So, nag half day muna ako, mga kasari. Maaga ako umalis para maghulog ng konting naipon ko sa savings account ng anak ko. Kakatapos ko lang yan sa bangko nila and dumiretso naman ako sa sarili kong bangko dito sa RCBC. Medyo matagal ko na kasi itong hindi nabisita and hindi ko na rin napa-update yung passbook ko. Kaya visit muna tayo dito sa branch. Gusto ko yung lugar na to kasi katabi lang din mismo ng RCBC ang Mercury Drugstore. So, dito ako namimili ng mga gamot o di kaya naman sa online. Dati kasi katapat lang ng tinitirhan namin yung Mercury. So, mabilis na. Mula nung natanggal sila doon dahil nga gagawin daw MRT, sa online na ako namimili kapag hindi ako napupunta dito. And bukod doon, andito lang din yung Puregold Junior. So minsan kapag dumadaan ako sa bangko, diretso ako sa Mercury, nagpo-Puregold talaga ako. Kaya lang, yung delivery ng Puregold kahapon, tsaka yung pick up ko ay hindi pa nade-display sa tindahan and full stock pa yung mga paninda ko. Kaya hindi muna tayo dadaan kay Puregold. Yan, baga ang ganda dyan kasi may pamilihan, andyan na din yung mga bangko. And dumadaan kami dito sa Korean Mart. Pwede na kasi mag-dine in dito. Sa taas, nakapag-samgyupsal na kami dyan. And sa baba, sobrang ganda ng baba, guys. Pwede kang yung magluto-luto, yung para ka talagang nasa Korea. Ayan, nung kami nagpunta dyan ni Jack, ay kumain kami dyan. Bahala ka kung anong gusto mo. Basta yung lahat ng iluluto mo ay babayaran mo muna dun sa cashier. Dati hindi ganito yung pwesto nila nung kami pa ni Rochelle laging nagpupunta dito. And sa taas niyan merong samgyupsalan. So, dun din kami. Na-try ko niyan lahat. Basta sobrang sarap ng Korean food. Na-adapt ko na lang din. <laughs> And kumbaga comfort food ko kasi yung mga Korean food. So, mag ASMR tayo. Sobrang ano ko niyan, kahit na ano oras ako nakauwi. 4 na ako nakabukas ng tindahan and hindi ko na na-vlog yun dahil diretso na sunod-sunod ng may bumibili. And thank God kasi kahit na Monday ay nakakota pa din <laughs> ako.
Kahit na 4 PM na ako nakapag-open ng store, 'di ba? Nakapag-day off na ako, nagawa ko yung gusto kong gawin. At the same time, nag-enjoy ako dyan. Syempre, food yan. At nakakota pa rin ako kahit na yun talaga yung pinakagusto ko dun. <laughs> Kahit na alas 4 na ako nakapag-open ng tindahan. Kaya, ayun, thank you Lord. So, sana kayo din mga kasari, no? Makapag-day off din kayo or mag-close paminsan-minsan. Kasi lalo na ako, ang bayarin ko lang naman monthly ay tubig kuryente lang naman. Hindi naman ako nangungupahan at walang ibang hinuhulugan. So, para saan ba't i-enjoy din natin yung kinikita natin, 'di ba? At paminsan-minsan, syempre, share your blessings din.
Bread tip. One fourth. Ang ganda ng lagayan nila. Meron kaya ito sa Shopee? Take out tayo dito. Fried chicken. Boki. Oops. Ito, gimbap.
Nasa Muson yata.
Already used ubos na?
Kasi ako ubos na sa Muson, ubos na. Pero pag meron pa, dalhin mo dito sa akin. Kaya,
Cute. Easy cut.
Are you looking for a new way to enjoy ramen? Today I'm going to share 9 crazy delicious ramen recipes from super easy ramen to quite a fancy one. So please hit the like and subscribe button before we start. When you think of ramen, the first thing that comes to calling for ramen for young people is that ramen very similar to that. But do you guys like tteokbokki? I also have tteokbokki recipe video, but it's too. Remember my camping tteokbokki recipe? I'll bring almost the same sauce, tablespoon of miso and a half teaspoon of ramen powder. Then be more enhancing taste. Let's put 300 milliliters of water into a pot, and when it starts boiling, the noodles, the fish cakes, sliced onions, and cabbage. Lastly, the sauce. This is it. With this green onion, it looks more fancy.